Alam mo ba na ang marijuana ay ginamit na bilang gamot mahigit 4,000 taon na ang nakalipas? Noong 2737 BC, si Emperor Shen Nung ng China ay nagrekomenda ng cannabis para sa rayuma, malaria, at oo, pati memory loss. Ironic, di ba? Pero noong 1800 sa Europa at Amerika, mabibili mo ito sa mga botika, katabi lang ng aspirin. Legal, normal, walang stigma. Ang nakakagulat, noong taong 1930, ginamit ang media sa US para takutin ang publiko tungkol sa marijuana, na para bang ito'y droga ng mga baliw at kriminal. Doon nagsimula ang malawakang pagbabawal. Ngayon, marami pa rin ang naniniwala sa takot, hindi sa ebidensya. Marijuana, dating gamot, ngayo'y bawal. Pero dapat nga ba?